Garden of Eden na unang naging tahanan ng nilikha ng Diyos. Saan nga ba ito matatagpuan at totoo bang nandito lang ito sa Pilipinas? Gaano kalaki ang tsansa na matrace ito ng mga eksperto at may katotohanan nga ba ang lahat ng mga kwento? Ang Garden of Eden, mga katoto, ay ang biblical garden na itinuturing na paraiso na nabanggit sa libro ng Genesis. Dito umano tumira ang unang nilikha ng Diyos na sina Eva at Adan. At dito rin naganap ang unang kasalanan ng sangkatauhan na kalaunay naging dahilan kung bakit napatalsik sa hardin si Eva at Adan. Pero nasaan na nga ba ang harding ito? Totoo bang nag-e-exist ito sa ating mundo? Mga clue sa Biblia, iyan ang di umano'y pinagbasihan ng mga explorers at experts upang matunton ang tinaguriang paraiso. Sa dami ng naganap sa harding ito, mahirap malaman kung nasaan na nga ba ito ngayon. Pero dahil sa mga nakasaad umanong clue, ay natulungan ang mga eksperto na alamin ang lokasyon nito. Isa sa mga nagtangkang alamin ang kinalalagyan nito ay ang archaeologist na si Jody Magnes. Sa kanyang pag-aaral, isiniwalat niya ang discovery sa isang simbahang matatagpuan sa Old City ng Jerusalem na pinaniniwalaang lugar kung saan ipinako si Jesus at muling nabuhay. At gayon din ay ang kaparehong lugar kung saan di umano'y inilibing si Adan. Sa libro ng Genesis, ilang mga biblical clues umano ang kumiliti sa utak ng mga eksperto at kritiko upang magsimula sa exploration sa paghahanap sa nasabing hardin. Ayon rito, isang ilog ang nagsilbing source ng tubig ng buong hardin. Ito ay dumaloy palabas ng Eden at kalaunay direktang nahati sa apat, ang Tigris, Euphrates, Pishon at Gihon. Ang nabanggit na mga ilog ang nagsilbing instrumento upang magkaroon ng basis ang mga eksperto sa kung paano itatrace ang lokasyon ng hardin. Matapos ang ilang pagtatangka, kabilang na ang mga pag-aaral, naniniwala ang karamihan sa mga iskolar na maaaring ang Eden ay nasa Middle East lamang, partikular na sa Southern Mesopotamia na ngayon ay kilala na sa tawag na Iraq. Ang naging basihan ng claim na iyan ay dahil umano sa distansya ng ilog Tigris at Euphrates na matatagpuan sa lugar. Sa kabilang banda naman, mga katoto, ang kilalang theologian na si John Calvin ay may ibang pananaw patungkol dito. Base sa kanya, hindi umano madaling hanapin ang tunay na lokasyon ng Eden, lalo pat kung ikukumpara sa mga deskripsyong nakasaad sa Biblia ay ibang-iba na ang itsura ng mga nasabing ilog sa kasalukuyang panahon.
Wala nang anumang bakas ang tutugma sa deskripsyong nakalagay sa Biblia, lalo pat sa napakaraming taong nagdaan ay napakarami ng pagbabago ang naganap sa ating mundo. Ang pagbabagong ito ang isa pang itinuturing na hadlang upang tuluyang matrace ang lokasyon ng Garden of Eden. Idagdag pa ang naganap noon na pagbaha sa panahon ni Noah, na isa sa pinakamalaking bahagi ng lahat na kinakailangang bigyan ng konsiderasyon. Kung hindi pa malinaw mga katoto, nangangahulugan lang ito na ang lugar kung nasaan ang Tigris at Euphrates River sa ngayon ay maaaring hindi ang kaparehong lugar kung saan talaga ito nag-originate. Kaya naman mga katoto, sa ideya pa lang na iyon ay talaga namang napakahirap talagang alamin kung saan nga ba talaga matatagpuan ang Eden. Pero mga katoto, alam nyo bang may ilan na naniniwalang nasa Pilipinas ang Eden? Nakakabigla pero pinaniniwalaan ng ilan na matatagpuan ito sa Sulu. Ang claim na ito ay nag-ugat umano sa salitang Kedem, isang Hebrew word na nangangahulugang Eastern Border na kaparehong tugma sa nakasaad sa Genesis. Ilan pa sa mga di umano'y clues patungkol sa existence ng Garden of Eden ay isang islang puro puno, halaman, prutas, sagana sa mga ibon, insekto, marine life at iba pa. In short mga katoto, isang lugar na talaga namang buhay ang salitang biodiversity. Kung ito lang ang pag-uusapan ay talaga namang pasok ang Pilipinas. Itinuring ng ilang eksperto na scientifically true at match ang Sulu sa sinasabing deskripsyon ng Eden. Ang tanong na lang ay paano naman ang apat na ilog na sinasabing biggest clue sa eksplorasyong ito? Well mga katoto, simple lang ang eksplanasyon ng ilan patungkol dito. Maaari umanong ang mga ilog na ito ay nasa ilalim ng karagatan. Sa mga nagtataka, posible talagang magkaroon ng ilog underwater. Marami nang nadiskubreng underwater river sa mundo, gaya na lang ng Cenote Angelita sa Mexico na kamakailan lang din nadiskubre. Sa ngayon, marami pa rin ang patuloy na naghahanap sa lokasyon ng tinaguriang Heavenly Paradise. Pero sa kabila ng pagsusumikap ng mga eksperto, wala sa mga nabanggit na lugar ang kinilala bilang tunay na lokasyon ng Biblical Garden of Eden. Bukod sa wala pang matibay na ebidensya, ay pawang mga assumptions lang umano ang pinanghahawakan ng mga eksperto sa kani-kanilang mga claims patungkol dito. Kung publiko naman ang tatanungin, naniniwala ang karamihan na hindi talaga mahahanap ang Eden, lalo pat ginawa umano ito ng Diyos at inilagay sa ibang dimensyong hindi visible sa ating mga tao. May ilan namang naniniwala na hindi ito matatagpuan sa ating mundo dahil tanging Diyos lamang ang nakakakita at nakakaalam nito.
Pero kayo mga katoto, anong palagay nyo rito? Kapani-paniwala ba ang mga claims ng eksperto o wala pa ring sapat na ebidensya upang ituring itong totoo? Kung gusto nyo pang makarinig ng mga katulad nitong mga kwento, i-like lang ang ating Facebook page at mag-subscribe sa ating YouTube channel. Gusto mo bang kumita habang nasa bahay lang? Mag-download ka na ng Storm Game. Para mag-register, ilagay lang ang mobile number, OTP, password at referral code. Ang maganda dito ay magkakaroon ka ng extra 15 hanggang 55 pesos sa una mong cash in. At syempre, nag-o-offer din sila dito ng multiple games kaya makakapili ka ng gusto mong laruin. Katulad ng Color Game, Dragon Tiger, Sabong, Toss a Coin, Guess Odd Even, Racing Club, Baccarat at kung ano-ano pa. At syempre, bago ka maglaro ay kailangan mong mag-cash in. Pwede kang mag-cash in dito ng 100 hanggang 50,000 pesos. Nagtry ako maglaro ng Dragon Tiger dahil madali lang manalo. Dalawa lang kasi ang pagpipilian. Siyempre, kapag nanalo ka na, ay pwede mo na itong i-cash out. Madali lang mag-cash out. I-bind lang ang inyong GCash at ilagay ang amount na kukunin at makukuha mo na ang inyong napanalunan. Ganun lang kasimple mga katoto, kaya i-download nyo na ang Storm Game.